Kahulugan ng kalungkutan sa panaginip. Ang kalungkutan sa mga panaginip ay maaaring magpakita ng ating emosyonal na kalagayan. Ang panaginip ng kalungkutan ay nagpapahiwatig ng hindi nalutas na mga isyu at sumisimbolo ng isang pakiramdam ng pagkawala, pagkabigo o kalungkutan. Minsan, ang panaginip ng kalungkutan ay maaaring isang paraan para maproseso at mailabas ng ating subconscious ang mga nakakulong emosyon. Ang mga simbolo na ito ay maaaring mag-alok ng karagdagan insight sa ugat ng damdamin. Halimbawa, ang panaginip ng isang maulan na araw o isang madilim, madilim na kapaligiran kasama ng mga damdamin ng kalungkutan ay maaaring magmungkahi ng isang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa o pesimismo sa paggising sa buhay. Ang paggalugad at pagbibigay kahulugan sa mga panaginip ng kalungkutan ay maaari magbigay ng pagkakataon para sa pagmumuni-muni sa sarili. Kadalasan sinasalamin nila ang pinagbabatayan ng mga emosyon o mga sitwasyon sa ating paggising sa buhay. Narito ang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang tungkol sa malungkot na panaginip. Una, ang soul searching. Sa ilang pagkakataon, ang malungkot na panaginip ay maaaring isang espiritual na senyales na sumasailalim ka sa isang panahon ng pagsisiyasat ng sarili o paghahanap ng kaluluwa. Pangalawa, ang muling paglitaw ng mga alaala. Ang mga panaginip sa kalungkutan ay maaari maging isang paraan para sa iyong hindi malay na maproseso ang mga nakaraang trauma o pagkawala. Pangatlo, ang pinipigilang emosyon. Ang iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na dapat mong kilalanin at ipahayag ang iyong nararamdaman. Pang-apat, ang karanasan sa kat- cathartic. Ang pag-iyak o, o pagpapahayag ng kalungkutan sa isang panaginip ay minsan ay nakakapagpagaang ng emosyon. At ang panglima, ang proseso ng pagpapagaling. Ang mga panaginip na ito ay maaaring bahagi ng proseso ng pagpapagaling habang nakakaranas ka ng mahihirap na karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malungkot. Kapag nanaginip kang malungkot, sumisimbolo ito ng hindi nalutas na mga emosyon o pagkabigo na iyong dinaranas. Ipinapakita nito na ikaw ay nahihirapan sa emosyonal na pasanin na iyong dinadala. Ang larawang ito ay isang anyo ng pagmumuni-muni sa sarili upang malampasan ang mga pinagbabatayan na isyu na nagdudulot ng emosyonal na pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak dahil sa kalungkutan. Kapag nanaginip ka ng pag-iyak dahil sa kalungkutan, ito ay nagpapahiwatig ng paglabas ng mga nakakulong na emosyon na maaaring pinigilan mo. Ang panaginip na ito ay isang paraan upang ipahayag ang iyong nararamdaman sa halip na itago ang mga ito. Maaaring kailanganin mo ng suporta sa mga mahihirap na oras sa halip na pigilan ang iyong mga emosyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malungkot na kanta. Ang panaginip ng isang malungkot na kanta ay maaaring sumagisag sa iyong kalungkutan o malalim na pananabik para sa isang emosyonal na koneksyon. Ang lyrics o melody sa iyong panaginip ay may mahahalagang mensahe tungkol sa iyong mga hinahangad o nararamdaman. Ang mga damdamin lumitaw sa iyong panaginip ay sumasalamin sa iyong kasalukuyang estado. Ang panaginip na ito ay isang paraan upang tuklasin kung ano ang nangyayari sa iyong isipan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong malungkot. Kapag nanaginip ka ng ibang tao na mukhang malungkot, ito ay sumasalamin sa iyong pagiging impantya at mahabagin. Maaaring palaging gusto mong bigyang pansin ang emosyonal na kapakanan ng mga nakapaligid sa iyo. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng suporta na kailangan mong ibigay sa iba. Isaalang-alang ang pag-abot sa taong nasa iyong panaginip dahil ang iyong intuisyon ay maaaring magpahiwatig ng isang pagkakataon upang magbigay ng kaginhawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng malungkot na muka. Kapag nanaginip kang makakita ng malungkot na muka, nangangahulugan ito ng hindi nalutas na mga emosyon. Ang panaginip na ito ay ang paraan ng iyong isip sa pagproseso ng mga komplikadong damdamin na hindi mo pinansin. Ito ay isang simbolo na tumatawag sa iyo upang tugunan ang mga damdaming iyon. Sa pamamagitan ng pagharap sa kalungkutan sa iyong panaginip, maaari kang gumawa ng mga hakbang tungo sa emosyonal na pagpapagaling. Bilang karagdagan, ang makita ang isang malungkot na mukha sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng impantya. Marahil ang isang tao sa paligid mo ay dumaranas ng isang mahirap na oras na nag-aanyaya sa iyo na suportahan ang iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kaibigan na malungkot. Ang panaginip ng iyong kaibigan na nalulungkot ay nagpapahiwatig na naiintindihan mo ang emosyonal na kalagayan ng iba. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ang iyong kaibigan ay nangangailangan ng iyong tulong kahit na hindi mo ito narinig ng direkta. Ang iyong presensya ay mahalaga kapag ang iyong kaibigan ay nangangailangan. Maaari mong palakasin ang mga bono at magbigay ng kaginhawaan kapag ito ang pinakamahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malungkot na aso. Ang panaginip ng isang malungkot na aso ay maaaring sumagisag ng katapatan. Ang kalungkutan ng aso sa iyong panaginip ay maaaring magpakita ng kalungkutan o pagkakanulo. Ang pagkilala sa mga tao o sitwasyon na nagpaparamdam sa iyo ng ganito ay isang senyales. Ang larawang ito ay kumakatawan din sa isang pangangailangan para sa pakikiramay. Ang malungkot na aso ay isang mensahe upang ipakita ang kabaitan sa mga nakapaligid sa iyo. Pag-isipan kung paano ka makakaka- makakapagbigay ng suporta sa iba upang mapaunlad ang isang kasiyasiyang kapaligiran.